Pangalan. Diwata ibibigay ko sa'yo, ano mo na lang ng gatas at saka tubig. Na?
Gatas po.
Mm-hmm. Mainit na mainit. Na?
Saan po?
Ah, uh, may altar?
Kahit sa bahay na lang po.
Oh, sige. Pikit! Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na magbibigay ako ng bantay na diwata sa babaeng ito.
Ay, J. Wala, ano, madina kaya gawa. Kakaasi ini ni martilyo.
Magandang umaga. Kamusta po kayo? Ah, uh, may hinihiling po ako sa ngalan ni Amang Yahweh at sa ating Panginoon na kanyang anak na bantayan mo itong babaeng ito at may mission po itong babaeng ito sa mundo na to. Ano pong sandata mo? Anong sandata mo?
Ay, kaibanan na.
Gusto ko malaman. Ha?
Oh.
Pwede ko ba malaman sandata mo? Ha? Kapangyarihang tubig, tubig, at hangin, no? Um, banggitin mo ngayon sa ato. Diwata. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Okay, isa nga po pala talagang liwanag. Galing ka ba sa taas?
Oh, di di mabalin na dyan.
Ha? Um, anong sinabi ni mahal na ama sa atin? Sa akin?
Nakita anda suna.
Ito, nagpapatuloy mo at masabi mo tumulong sa ibang tao.
Sino ko konta suna mo.
Napakabuti ko. Maraming salamat po. Pakisabi kay Ama kung sakaling tawagin ka niya, no? At ganun din po sa ating Panginoon na kanyang anak. Hmm. Mm, ba't ang haba po ng pakpak niyo? Ganyan talaga yan? Ha? Ang bango niyo pa.
Laki.
No?
Kailan
Okay, um, mahal na Diwata, hindi ko alam ang tunay mong pangalan.
Suna. Ay,
Si ano na lang, ang luluklukan mo, siya na lang magbigay ng pangalan mo, ha? At huwag kang mag-alala kung ano man ang pagkatao ko nakaharap mo ngayon, hanggang kamatayan ko, ganito o ganito ko, ha? At maraming salamat, uh, Diwata, at nagkakilala tayo ngayon.
Hindi ko rin po kakilala.
Okay, maraming maraming salamat. Pagbilang ako tatlo. Pagbilang ko tatlo, labas ka Diwata, ha? Isa, dalawa, tatlo, puh! Hmm, okay na? Siya yung bantay mo. Actually, yung ginagawaywan niya ngayon, yun yung hangin. Malakas siya sa hangin at saka sa tubig. No? Ngayon, kung meron mang mga mensahe na ibibigay sa'yo, pwedeng tuturuan ka niya. Kasi may takda ka. Ayoko lang sabihin kung anong taon. No? Ihanda mo yung sarili mo at balang araw, manggagamot ka na rin dito sa Pangasinan. Na? At uh, yung nga palapakan natin, Panginoon.
Ang ating amang dakila. Natutuwa ako at meron na naman nadagdagan na isang faith healer.
Ha?
At ikaw yun na.
Un.
At yun nga, pagbutihin mo lang, uulitin ko sa'yo, kahit babae ka, huwag kang pasisilaw sa pera.
Agado lang, gado lang tao ka na. Gado lang tao Saka kinanay mo.
Huwag na huwag. Huwag kang maniningil.
Oh, huwag kang maningil.
Ah, huwag. Kung ano yung pag-uugali mo ngayon, huwag kang mga apak ng tao. Lahat-lahat na hindi uh, ukol sa atin, alisin mo yun. No? Unang-una, susubukan ka sa pera. Huwag kang pagpapatalo. Ha? No? Okay. Uh, shout out sa lahat. Ito, isang, isang babae. Uh, nagagalak ako sapagkat merong karagdagang manggagamot. Magsisimula siya sa takda. Ayoko na po sabihin kung kailan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana ho, dumami pa po ang ang aking subscriber sa YouTube, sa pakipollow yung aking Facebook account at yung mga AdSense po, nakikiusap ako sa inyo.
Dati
Sana po matapos ninyo at pakishare po, pakishare lahat para makilala po ako. Ay, yun lamang po, dun lang po ako humuhugot ng income at dun sa mga donasyon na binibigay sa akin ng mga nagpapagamot. At yun nga, ang layunin ko po, tumulong at isasakripisyo ko sarili ko.
Oh, tamaan.
Talagang kapalit ang buhay ko. Kasi ito lang naman po talaga larangan ng ating mga manggagamot ang tumulong.
Ay, hindi mo rin.
Maraming salamat kay Yeshua Masiya, kay Melo Gario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin.
Oh, datayang mo. Baka dati
Magandang tanghali.